Sa Rain or Shine lang pala madudungisan ng malinis na record ng Magnolia Hotshots. Magandang pamasko ito para kay Coach Yeng Guiao dahil sila ang kauna-unahang koponan na tumalo sa Magnolia ngayong P B A Commissioner's Cup. Sa Aquilino Pimentel International Convention Center sa Cagayan de Oro nga natapos ang seven-game winning streak ng Hotshots matapos talunin ng Elasto Painters sa score na one thirteen to one ten. Agresibo ang naging panimula ng Elasto Painters na pinamumunuan ng kanilang sub-import na si Demetrius Treadwell, na nagbigay sa kanila ng ikatlong sunod na panalo para palakasin muli ang pag-asa nilang makapasok sa playoffs. Tinapos ni Treadwell ang kanyang impressive game na may thirty points, sixteen rebounds at nine assists para patahimikin ang energetic import ng Magnolia na si Tyler Bey. Nakakuha naman ng suporta si Treadwell sa mga local players ng Rain or Shine. Isa na nga dito ang kanilang super rookie na si Keith Datu na matagal na wala dahil sa hindi maipaliwanag na karamdaman. Umiscore si Datu ng labing apat na puntos, anim na rebounds at dalawang assist. Samahan mo pa ng nakakagulat na perfect shooting niya sa three-point line na four out of four para lalong palubugin ang Hotshots. Panigurado na masaya ngayon si Coach Yeng dahil sa pagbabalik ni Keith Datu sa lineup ng Rain or Shine. Mukhang siya kasi ang naging missing link ng Elasto Painters sa kanilang mga huling talo, kaya malaking bagay talaga na nakabalik siya sa huling crucial games ng koponan. Para naman sa Magnolia Hotshots, hindi naman gaanong nakaapekto sa kanila ang una nilang pagkatalo ngayong komperensya dahil hawak pa din naman nila ang number one spot sa team standing sa ngayon. Pero hindi pa din sila nakakasiguro na makakakuha sila ng twice to beat advantage sa quarterfinals dahil kailangan pa din nilang maipanalo ang kanilang huling tatlong laro mga idol. Panigurado naman na ibubuhos nila ang kanilang paghihiganti sa Terrafirma Dyip na susunod nilang makakalaban. Sa ibang balita naman tayo mga idol. Mukhang kailangan pang pagtiyagaan ng San Miguel ang kanilang import na si Ivan Aska. Napabalita nga na papalitan na si Aska ng mas batang import na si Bennie Boatwright para palakasin pa ang kampanya ng Beermen ngayong Commissioner's Cup. Hindi kasi kayang dalhin ni Aska ang Beermen sa panalo kaya nagdesisyon na silang patalsikin na ang kanilang import. Makakapaglaro pa naman si Ivan Aska sa kanyang huling laro sa P B A, laban sa hottest team na T N T Tropang Giga. Medyo nanganganib na naman ang Beermen dito dahil hindi biro ang pinapakitang performance ng T N T import na si Rondae Hollis Jefferson. Ang Beermen at ang T N T ay magkaparehas ng kartada na may four three win-loss record sa team standings. Medyo maganda din naman ang timing para sa S M B dahil nakabalik na sa injury si Terrence Romeo at dinagdagan pa ng pag-acquire kay Don Trollano na naging maganda ang laro laban sa Barangay Ginebra. Kulang na din kasi ng firepower ang Beermen dahil sa inconsistent na laro ni na C J Perez, Marcio Lassiter at Mo Tautuaa. Crucial na din kasi ang huling tatlong laro ng Beermen kaya kailangan mag-step up ng lahat ng kanilang mga star players. Para naman sa T N T, bagamat kulang sila ng mga superstar sa team ay nakakasungkit pa din sila ng panalo ngayong Commissioner's Cup. Alam naman natin na tatlong star player ng Tropang Giga ang hindi nakakapaglaro sa kanila ngayon.
Ito nga ay sina R R Pogoy, Poy Erram at ang terminated na si Mikey Williams. Kung hindi dahil sa kanilang super import na si Hollis Jefferson e paniguradong mapapahanay sila sa mga farm teams na Terrafirma at Blackwater na nasa ilalim ngayon ng team standings ng Commissioner's Cup mga idol.